Dagdag tulong din ito sa inyong mga reel views. Alam naman natin na sa pagre-remix ay nakakatulong ito kapag wala tayong mga content na naiisip. So, pwede ding mag-trending ang ating video sa pamamagitan ng pagre-remix. So, guys, para naman tulong ko sa inyo, pag nag-remix kayo ng aking video or ng aking audio, ay gamitan nyo po ito ng hashtag, okay? Hashtag Mommy Maria para ma-notify po ako at ma-share ko po dito sa aking timeline para at least kahit papaano yung 113K followers na yan ay may makatulong man lang sa pag-view ng iyong Reels. So sa ganong paraan, madagdagan ang views ng iyong ginawang reel. Nakakatulong po ako sa inyo, okay? Please share this video and follow mo ako for more tips.